Tapang ano.
Eh kasi nakakita siya.
Mahaba pa na meron sila.
Siya kasi nakakita eh.
Takot.
Kita ko naman.
Okay.
Nakakita kasi siya kaya.
Layas!
Ano?
Ano ba?
Yung isa inom din ng bata.
Nagagawa na.
Kaya nga sinasabi niya sa akin nagkaroon siya mga bukol. Sa dibdib.
Butling. Nagkaroon ka?
Oo.
Kailan?
Nakarang isang araw lang.
May lasa yung tubig?
Kasi pag binigyan ko kayo ng mga ano, medalyon. Kasi sinasabi ko, parang na, na para kasi napapaso sila dyan.
Oo. Nagagambala.
Nagagambala pa lalo sila. Kaya sabi ko, huwag na kayo magmedalyon. Dati yung medalyon ginagawa ko mga pangontra. Ngayon hindi na ako nagmemedalyon. Maliban na lang sa mga gano'n. Ito mga... Kaya nga, isa sa inyo, may sinukat ko.
So, nagsasabi, nagsasalita pa siya nung una, nung galing kami.
Ano sinasabi?
Sa may pagkalawan pa lang. Ay sabi ko nga, huwag magsasalita ng ganun.
Hindi, okay, at least alam naman niya.
Hmm.
Huwag lang siya magsasabi na, ay, nahamon kita, ganyan, ganyan. Huwag.
Hmm.
Arangkada siya, siya. Arangkada yun, pagka gano'n. Nakasya.
Amin na rin.
Pwede mo na lang siya gawin na ano.
Paano?
Pag lumaki na lang yung daliri mo. Oh, pwede na. Gawin natin yan.
Kuha akong bakod sa ano.
Oo, huwag kayo magsusot ng medalyon. Totoo yan.
Parang yung baon ko.
Oo, pwede yung mga bao. Hindi nga ano yun yan.
Kaso, huwag niyo pa hawakan sa mga ano,
Kaya laruan na.
Protection yan.
barkada niyo.
Ang ano,
Lagi.
Ismatak inatak, alamat.